Din namin yung CLAYGO, Clean As You Go. Most likely sa'yo hindi mahirap ito o mahirap, hindi ito mahirap sa'yo gawin kasi sa ibang bansa raw ito yung ito yung rin pangarap ni boss ninyo eh, ni Nonoy Pareja, no? Na baka isang araw ma, makita natin sa GenSan na pag kumakain tayo sa labas, tayo nagliligpit ng basura, tapos dinadala natin yung basura. Hindi natin iniiwan doon na nakatiwangwang lang kung ano. So, ganun daw sa ibang bansa. Sa tingin mo ba dito sa atin, kaya natin itong clean as you go? Paki, pakigamit po ng ano.
Sa palagay ko po kaya, eh.
So,
Nasa tao rin, eh, kung kung papaano siya maglinis sa bahay, dapat gawin niya rin sa pa kapaligiran niya.
so sa sa pamilya mo, ganun na yung ano nila, yung alam mo, mga anak mo, yung
Opo. Tinuturuan ko po sila kung papaano maglinis ng bahay, kahit na ano, may katulong, tinuturuan ko pa sila na linisin yung bahay, yung kinainan nila hugasan nila.
mm,
Gano'n lang po, eh. Tapos sa pagkain naman nagtataka nga "Ano pa, ba't dadalhin mo pa 'yan?" Sabi ko, "Hindi ko dadalhin 'to para iuwi, itatapon natin do'n sa basurahan." Gano'n.
mm.
Kaya namamana na rin po nila siguro na yung basura hindi na dapat iniiwan sa lamesa.
Wow, very good, ah.
Hmm.
Ah, isang katangian din 'yun na dapat nating purihin kasi karamihan talaga, ah, lalong-lalo na yung mga malls, no, yung mga establishment establishment na may kainan.
Opo.
Pag pagkatapos kumain, yung basura nandun lang. So, ah, hindi malayo ano ang ano sa tingin na ah, sa sa inyo bi- bilang in sa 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 implementor or enforcer ng ano, kaya nato ning clean as you go as dili sa karon ha, kundi sa ngadto-ngadto.
Ah, according lagi sa kuan, Sir Rolly, no, disiplina. Pero as, as of this moment, nagatry namin ni Sir Don mag-adto mi sa among kantin.
Mm.
Pag human among kaon, kami ra po'y hipo sa among kinan-an. Dal-on namo didto sa ilahang butanganan pod kay at least makita man lang pod sa among coworker nga oy, inani diay ni sila.
So murag murag na iba, murag lain lain <laughs> lain makina.
O kay busy ba in town pod kayo ng taga-kantin, labi nag peak hours na.
Ah,
So kami, amo lang po hipuson among kanang dili gud ingon nga nagpakita mi og kuan, murag na-use na lang pod.
ah. Pero kuan na sila, murag values na ninyo.
Oo, tapos kung makakita may kuan, o sige pagtan-aw nga ano, dal-on namo didto sa ilang butanganan. Simple lang na siya pero hopefully naa po'y makapansin.
O di dili oh,
Nga moton mo musuon pod sila ba?
oh, murag murag sitting sitting ah, the the tune, no?
Oo. Mm.
Nagpakita mo uh, best example.
Mm, ana lang. Kay nara ba mi sa solid waste ba unya?
Kay ka,
Sa man ni sila sila po'y gauna-una og ana ba? Basig ginana ang tan-aw nila ba?
ah,
So dili pod ingon nga naghimo mi ana para lang makita. Ang amo pod nga nakatabang pod mi mismo sa mga tao diha kay busy naman gud sila nya. Naa poy uban nagtindog pa, so pag limpyo na mo, lingkod na lang pod sila. Ana lang.
mm,
So kung i-practice na nato kanunay, hopefully ay changes nga mahitabo.
uh, hopefully uh, Sir, bilang naa sa barangay affairs, ah, unsa ni unsa tanaw na na kanang clean as you go nga culture? Kaya na to? <laughs>
Ah, sa sa kuan sir, sa atong sarili mataw ingon ni Ma'am Neng nga sa disiplina, i- i-practice gyud nato sa atong sarili, mag-start gyud sa ato ah. Kay mas ako kanang kanang in a little way lang, labi na mag magkaon kog candy, ang uban pataka na maglabay. Ako dili kanang basta mag na-practice lang pud ako magkaon kog candy kanang mga iyang kuan, suksok na ako di kundi sa bag, murag gyud na murag in gamay gamay lang nga butang pero murag ma- makita nimo ang important ba nga sus kung may labay pa nimo to magdugang pa kag another basura. So kay kabalo ta ang basura mao gyud ang problema nato karon ginaatubang. So labi na labi na gyud ang climate change na nag-start na mo nakita tanan is kana mag-start gyud sa atong kaugalingon nga mas in a little way lang makatabang pud ta ah, sa atong ah, sa ato ang gobyerno, makatabang pud ta sa atong environment ug labi na gyud sa ato ang pamilya, at least kanang dili pud ta mag-suffer.
Mm. So hopefully ma ngadto-ngadto maka maka-influence ra gyud ta.
Yes sir, maabot gyud ang panahon gyud nga hinay-hinay lang, dili mama to dili gyud hinay-hinay hinay basta kanunay murag ana ato ang kuan, no?
Ah.
So slowly but surely. <laughs>
Sige, oras na to, alas otso singkwenta y nuwebe. Ah, taga na to higayon si bigyan natin ng pagkakataon si Sir Luisito na mag ah, magbigay ng kanyang parting words ah, sa ating mga tagapakinig.
Unang-una po, maraming salamat kay Sir, Sir Rolly na pag-imbita sa akin dito para maibahagi ko naman yung aking kaalaman, yung talentong tinatago, sabi nga nila, na pangalagaan yung environment natin sa simpleng paraan.
Sir Rolly, Rolly.
Kasi po, kung hindi tayo magtutulungan, walang mangyayari.
Mm. So,
Kaya kung meron, malaki tayo po malaking magagawa sa environment natin, sa ating mga barangay. Kung sa atin mag-uumpisa, kung magagaya ng iba, magsusunod-sunod na po yan, parang domino effect na po yan. Huwag na po natin hintayin yung sitahin pa tayo ng ating kapitbahay sa ginagawa nating mali, yung pagtatapon ng basura ng mali. Tayo na mismo gumawa ng paraan para tayo tularan, hindi tayo pintasan. Yun lang po, at maraming maraming salamat po sa lahat ng nakikinig kay Sir Rolly at kay Ma'am na nag-imbita sa akin dito. At salamat sa pagbibigay niyo sa akin ng parangal bilang isang simpleng tao na gumagawa ng para sa environment natin. Maraming maraming salamat po at sana ay magpatuloy ang programa niyo, sir, na tumutulong sa mga taga-GenSan.
Yun po ang kailangan natin, yung may malasakit sa ating bayan, sa ating kapaligiran. Maraming salamat po.
Wow, ah, ikaw, ah, sir, ah, parting parting words sa atong mga.
Parting word.
So again, no, daghan kayong salamat kay Sir Rolly sa pag-imbita ug ka kauban nako si Ate Neng ug si Sir Dong ug labi na gyud sa uh, department head si Sir Nonoy Paria and the rest of the team and og sa akong kauban pod sa sa, uh, sa imo Integrated Barangay Affairs og sa labi na gyud sa Waterworks and Sanitation Asso- Association. Um, thank you og kanang uh, inaot pa unta nga uh, it's not only oh, that's only uh, dili ni siya katapusan, so that this is start nga mag uh, magkuyog og kanang i- ipa- ipalaganap gyud nato in, through information education campaign uh, para sa ato ang uh, uh, sa solid waste management, no, para kay mao gyud na siya ang ato ang ginaatubang karon, uh, not only diri sa GenSan, tibuok gyud, murag tibuok Pilipinas o tib o world, murag yana. Basta ato lang is kanang magtinabangay ta o magkaroon ta og kanang kuan sa uh, disiplina sa atong kaugalingon. Thank you.
Okay, Ma'am Sels.
Ah, usa mahuman sir no, among ihatag ning certificate ah, clearance sa kay Sir Luisito.
Okay, ah, so nabasa naman ako.
Nabasa naman niya.
Okay.
Salamat. Oo, sige. Ah.
So kana gihatag ng certificate, no, sa bilang ah, pagsaludo sa at, ah, kontribusyon, no, simpleng mga gawain pero malaki ang ah, ah, kontribusyon sa ating environment.